Limang milyon yan? <laughs> Ang dali kausap ng amo nyo ngayon, ha? Ano? Gustong-gustong tumakas?
Paano mo patatakasin si Ma'am sa kulungan?
Ako na bahala dun. Gagawan ko ng paraan.
Eh paano kung niloloko mo si Ma'am Jacinda?
Eh di pahabol niya ako sa inyo. Problema ba yun? Paano? Kukunin ko na yung pera. May hahabulin pa kami. Emong.
Boss, dami nito ah.
Walang kikilos! Ako! Ako!
Mahuhuli na nila Jonah si Badong dahil sa tulong ng mami mo?
Akala ko nga hindi ko siya makukumbinsi. Pero nagsalita siya. Sinabi niya ang lahat ng nalalaman niya. Ma'am, nakikiusap na ako sa'yo. Huwag mo na akong pahirapan at saktan lalo.
Ayoko kitang saktan, anak. I love you.
E di sabihin mo sa akin yung totoo. May alam ka ba sa pagtakas ni Badong?
Gusto ni Badong na bigyan ko siya ng pera. Pero hindi ko gagawin yun. Sabihin mo lang sa akin, anak. I will do everything for you. Hindi ko siya tutulungan.
Miss Sebastian, kailangan po namin kayo at ang tulong niyo. Pumayag na kayo sa gusto ni Badong. Bigyan niyo siya ng perang kailangan niya.
Badong, sumuko ka na! Hindi mangyayari yun! Emong!
Bok!